Pursigido ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Tarlac sa pamumuno ni Mayor Cristy Angeles na matulungan ang mga rehistradong magsasakang Tarlakenyo. Sa suporta ng National Rice Program at kaagapay ang Department of Agriculture, muli silang namahagi ng certified and hybrid seeds at fertilizers sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Program.
Ang ratio po ng farmer is 2 bags per hectare ang tatanggapin niya. Meron din po tayong pinamimigay na certified seeds na na-distribute natin. This is the assistance coming from the national government.
Higit 4,000 bags ng certified seeds, 1,479 bags ng hybrid seeds at higit 2,000 bags na ng fertilizers ang naipamahagi sa mga magsasaka sa lungsod.
Tinamaan na naman kami ng bagyo, buti nalang may subsidized na naman ang gobyerno. Malaking utang na loob, lalong-lalo na ng barangay San Manuel ang tulong nila pong ito.
Ang ating mga magsasaka ay nabibigyan ng pagkakataon na mabigyan ng libreng binhi na galing po sa Department of Agriculture sa pakikipag-ugnayan po ng ating kagalang-galang na Mayor, Mayor Cristy Angeles.
Suportado din ng Tarlac City ang mga lokal na produktong ani sa mga farmers market bilang malaki ang kontribusyon nito sa ekonomiya ng lungsod.
Sa ating mga magsasaka, wag lang po tayo susuko. Tuloy-tuloy po natin gawin yung dapat natin trabahuhin, and the city government, rest assured, is always here to support you in all your needs.